Hi guys! Welcome back to my channel. So, nag-date with a friend ngayon, si Alyssa Valdez. Sino-sino naman kaya ang kanyang kasama? At syempre, siguro ang laki ng pabonus ng Big Boss ng Rebisco sa Creamline, no? Kasi sunod-sunod yung pag-champion nila. Yung iba, magbabakasyon na si Alyssa kaya. Saan magbabakasyon? Mag-out of country kaya itong si Phenom o magstay muna sa pam- pamilya niya sa Batangas. Kaya abang-abang yan kasi first time ata ni Alyssa na mag-Christmas ngayon sa bagong bahay niya. Siyempre kasama niya ngayon si Eian Rances na nag-date with a friend. Siyempre meron silang kasama si Mama Lars. Sabi na nga ng iba, parang magkamukha na silang dalawa ni Ian kasi talagang grabe yung friendship nila is forever. Yan, wag nating bigyan ng meaning pero malay natin baka sila yung sa huli, di ba? O G ba? Pero abangan natin yan kung sino talaga ang magiging boyfriend ni Phenom ngayong two thousand twenty-four. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong